Yung uh, nakabantay dito sa Manila. Medyo umuulan na naman ho dito. Unang balita. Hindi natinag sa maulang panahon ng mga nagsimba ngayong day three ng Simbang Gabi. Live mula sa Manila Cathedral, may unang balita si Darlene Cay. Darlene?
Good morning, Susan. Marami ang dumalo kanina sa ikatlong simbang gabi dito sa Manila Cathedral. Puno yung simbahan kaya yung iba sa kanila ay nakinig ng misa mula rito sa labas. Panakanak ang ambon ang naranasan kaninang madaling araw dito sa lungsod ng Maynila. Pero hindi yan alintana ng mga dumalo sa ikatlong simbang gabi rito sa Manila Cathedral. Pasado alas tres pa lang, wala nang humpay ang pagdating ng mga pamilya, magkakaibigan, bata, matanda. Isa sa mga maagang dumating si Joel. Panata niya na mula pa noong siya ay high school na kumpletuhin ang simbang gabi. Ngayon niya lang daw uli magagawa ito. Nag-alinlangan kasi siyang magsimba ng personal noong may COVID nineteen pandemic.
Iba ngayon kasi, eh mas gusto ko ngayon kasi physical na eh. Talagang pumupunta ka sa simbahan. I, ito yung talaga yung naging ano po, traditional po na ginagawa ko. Unlike nung pandemic na online lang, medyo tinatamad ka pa bumangon. Tapos hindi mo na, parang hindi mo na nafe-feel yung sinasabi ng pare.
Si Divina naman, mahigit tatlumpung taon na raw nakakakumpleto ng simbang gabi. Sabi raw kasi nila, natutupad ang hiling ng nakakadalo sa lahat ng siyam na simbang gabi.
Kasi po nung nakaraang taon, nung hiwalay ako sa asawa ko noon, nag-wish ako talaga na ano, na bumalik siya sa amin. Bumalik naman po, bago mag bagong taon.
Ngayong taon, ang hiling niya naman daw ay ang tagumpay ng kanyang mga anak. Si Rose, kasama ang kanyang anak sa kanyang ikatlong simbang gabi. Gusto rin niyang humiling uli ngayong taon.
Nung nakaraang taon po kasi si tatay po laging nagkakasakit po. So, naiyak. Kasi si tatay po, ipinag-pray ko po na sana gumaling po siya kasi dapat operahan siya. So, nag-pray po kami na sana po hindi na siya maoperahan. So, yun po, natupad siya. <laughs> Thanks God po.
Hiling niya raw ngayon ang tuloy-tuloy na paggaling ng kanyang tatay na may sakit sa baga. Susan, dito sa Manila Cathedral, alas otso ng gabi yung anticipated mass, habang four thirty A M naman yung Misa de Gallo. Yan ang unang balita dito sa Maynila. Ako po si Darlene Cay para sa G M A Integrated News.
Isa ka rin ba sa mga umiiwas sa awkward questions tuwing may family reunion? Kung paano makaka-survive dyan, alamin sa unang balita ni Dano Tingcungco.
Pasko is waving, pero bukod sa kasiyahan, nariyan na naman ang mga tanungan sa reunion na...
Kailan ka mag-aasawa?
Kailan ka magkatatrabaho?
May jowa ka na ba?
Ayon sa life coach na si Nathaniel Chua, isa sa mga punot dulo ng ganitong awkward na tanungan sa mga reunion ang pagnanais na may mapag-usapan para makapag-bonding.
Parang nape-pressure ako.
May kinalaman daw kasi ang choice ng itatanong sa tagal na hindi nagkita ang mga magkakaanak.
Nanggagaling yan sa kultura. Minsan nagta-tunnel vision tayo in the hope na to strike up a conversation, put grease in the gears na we ask these things. Hindi sila na-call out, hindi na bibigyan ng, uh, ng counter reaction.
For me naman kasi wala naman timeline talaga yung ano. So medyo na pressure pero at the same time naiinis din.
Nakaka-degrade siya.
Personal question na hindi naman dapat sinishare kung hindi mo gustong i-share.
Ano nga bang pwedeng gawin sa mga bagay na ganyan? Sabi ng life coach, komprontahin o manahimik o kaya'y mix of both at i-control ang sasabihin.
Hindi mo na makokontrol yung sinabi ng, ng ibang tao eh. But you can control your action. But you can control how you respond.
Sinasabihan ko na lang po na siguro in time, parang darating tayo dyan. Sabay, change topic, ah, kamusta ka na, gano'n, gano'n.
Siyempre, tahimik ka na lang. Sabay, <laughs> goodbye.
Kailan ka mag-asawa? Sinasagot ka na lang na ano, hindi muna sa ngayon, priority ko kasi yung career ko.
Ito ang unang balita, Dano Tingcungco para sa G M A Integrated News.
May tigil pasada ulit ang transport groups na PISTON at MANIBELA simula ngayong araw. Labing dalawang araw yan at kasabay ng holiday rush. Live mula sa Caloocan, may unang balita si James Agustin. James.
Gang, good morning. Sa mga ruta ng jeep na dumaraan dito sa area ng mga monumento, ay may mga jeepney driver, lalo-lalo na yung biyahe ay Malabon at Navotas, nasasali daw talaga sa tigil pasada ngayong araw. Ang magiging diskarte nila, Igan, ay babiyahe na muna sila ng ilang ikot kapag madaling araw para daw kahit papaano ay meron silang maiuwi nakita sa kanilang pamilya. Kanina ay pahirapan yung pagsakay ng mga pasahero kaninang madaling araw yon, Igan. Araw ng Lunes, maraming maagang pasahero na sumasakay ng jeep sa monumento sa Caloocan. Ang iba napapatakbo pa para mauna lang makasakay. Si Mang Felix galing pang Malabon at papasok sa Valenzuela. Nahirapan daw siyang sumakay ng jeep.
Medyo mahirapan din. Pero hindi naman, kailangan talaga tiyaga lang.
Oo, nga importante makapasok ka sa trabaho.
Basta agahan nyo pasok.
Opo, opo, maaga naman lagi akong bumabiyahe.
Extended ang tigil pasada ng grupong PISTON at makikiisa na rin simula ngayong araw ang grupong MANIBELA. Labing dalawang araw ang transport strike hanggang sa December twenty-nine bilang pagtutol sa December thirty-one consolidation deadline para sa P U V Modernization Program. Naiintindihan naman daw ito ng ilang pasahero, kaya didiskarte na lang daw sila para hindi malate sa pupuntahan.
Ah, maghanap ng ibang ano, ibang masasakyan gano'n.
Tulad ng
Mga bus, kasi jeep lang naman po ang ano, eh.
Nalaman ko ngayon na ganun pala, aagahan ko pa po yung pasok, siyempre.
para hindi malate.
Opo.
Ang ilang miyembro ng grupong MANIBELA na may rutang Malabon at Navotas, bumiyahe na muna kanina madaling araw para kahit papaano ay may kita. Ganito raw ang magiging sistema nila sa mga susunod na araw.
Bibiyahe muna kami ng isang ikot, mga pag may nangharang, sasama na po kami mamaya sa ano, tigil pasada.
Hirap naman 'pag ano, eh, walang paano, eh, kailangan may pang araw-araw na pang sustento sa pamilya, eh.
Para sa mga jeepney driver, mahalagang tigil pasada para marinig ng gobyerno ang kanilang panawagan.
Mawawala po kami ng hanap buhay, kaya kailangan po namin ipaglaban yung ano namin, yung karapatan bilang isang driver.
Ayaw namin, siyempre dito kami nabubuhay, eh, maraming mawala ng buhay 'pag mawala po 'yan, eh.
May ilang jeepney driver naman na hindi makikiisa sa tigil pasada, tulad halimbawa ng rutang Monumento Trinoma. Miyembro na raw sila ng kooperatiba na siyang bibili ng mga modern jeep. Si Norman na tatlong dekada nang pumapasada, hindi raw talaga pabor, pero...
Eh, wala naman kami magawa. Kasi nga, gobyerno na may ano eh, may akda. Pag di kami bumiyahe, paano pamilya namin eh, sa mahal ang bilihin ngayon.
Samantala, Igan, ngayong umaga dito sa area ng Monumento ay wala pa naman tayo nakikita ng mga stranded na mga pasahero at may mga jeep din na bumabiyahe sa iba't ibang ruta. May naka-standby naman po dito na mga tauhan ng M M D A, P N P, maging mga kawani ng L G U kung, sinas kung sakali man na kailangan ng tulong ng ilang mga pasahero na posibleng ma-stranded kapag nagsimula na yung tigil pasada ng grupong PISTON at ng MANIBELA. Yung manilitas mula rito sa Caloocan, ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Mahigit isandaang Philippine Offshore Gaming Operators o POGO workers ang ide-deport pagkatapos ng Pasko. Paliwanag ng Bureau of Immigration, palilipasin muna nila ang dami ng bumibiyahe ngayong holidays bago mag-deport. Una nang ipinadeport ang sandaan at walumpung Chinese POGO workers sa N A I A Terminal three noong Huwebes. Pinabibilis na din ng B I ang pagpapadeport sa iba pang POGO worker dahil puno na ang mga kulungan nila sa Taguig.
Masama man ang panahon dahil sa Bagyong Kabayan, pursigido pa rin ang mga nagsisimba na maka-perfect attendance sa simbang gabi. Live mula sa Cebu City, may unang balita si Fe Marie Dumabok ng G M A Regional T V Balitang Bisdak. Fe?
Igan, maulan man dito sa Cebu simula pa lang kagabi, pero hindi ito alintana ng mga nagsisimba dahil puno pa rin dito sa Cebu Metropolitan Cathedral. Kahit maulan, dahil sa Bagyong Kabayan at nakataas ang Tropical Wind Signal number one sa buong lalawigan ng Cebu, tuloy pa rin sa pagsimba ang mga kababayan natin dito sa Cebu Metropolitan Cathedral. Ang iba nasa labas na ng simbahan kahit maulan. Bitbit ang kani-kaniyang mga payong, nakiupo sila sa mga nakastandby na dagdag upuan. Ang ilan naman ay nakisilong sa ilalim ng mga punong kahoy sa compound ng simbahan. Ang iba naman ang nagdala ng mga kani-kanilang upuan at kanya-kanya sila sa paghahanap ng masisilungan. Ayon sa mga parokyano, gusto nilang makumpleto ang Dawn Masses sa loob ng siyam na araw. Ang iba dahil naging panata na. Ang iba naman sa kadahilanan na naniniwala sila na magkakatotoo ang mga taos-puso ng mga hiling. Karamihan ito magpamilya, may mga magbarkada rin na sabay nagsisimba. Nakapwesto na ang mga pulis at iba pang tauhan ng ahensya. Sa entrance ng simbahan, maliban sa gwardya at mga barangay tanod, may nakapwesto rin na police assistance desk. May mga patrol car naman sa labas ng simbahan at mga traffic enforcer na umaalalay sa daloy ng trapiko. At buhay na buhay rin ang mga nagtitinda sa labas ng simbahan. Igan, ayon naman sa Police Regional Office seven na simula pa lang noong Sabado sa unang araw ng Simbang Gabi, mapayapa ang buong rehiyon ng Central Visayas hanggang ngayon. At yan ang latest mula rito sa Cebu. Balik sa inyo dyan, Igan.
Maraming salamat, Fe Marie Dumabok ng G M A Regional T V, Balitang Bisdak.
Silipin naman natin ang simbang gabi sa Naga Metropolitan Cathedral. May unang balita live si Jessica Calinog ng G M A Regional T V, Balitang Bicolandia. Jessica, magandang umaga sa iyo.
Magandang umaga, Susan. Sa nakalipas na tatlong araw ay maagang gumising ang maraming mga Bicolano dito sa Naga City para magsimbang gabi. Halos mapuno ang loob ng Naga Metropolitan Cathedral ng mga parokyano sa ikatlong araw ng simbang gabi. Mayroon ding mas pinili na nasa o sa labas na lamang manatili. Mayroon namang malaking L E D screen kung saan mapapanood ang misa. Ngayong taon, pinayagan din at iniimbitahan ang mga nagtitinda ng kakanin at iba pang mga pagkain na pumwesto sa may patio ng simbahan. Ito ang tinatawag na, desay- na desayuno o breakfast na ayon kay Father Abba Florida, ang konsepto nito ay para mabigyan ang mga parokyano ng pagkakataon na makapamili ng pasalubong o pang-agahan ng kanilang pamilya pag-uwi sa kani-kanilang bahay. Bukas din ang simbahan sa mga pribadong grupo o individual na nais magpakain ng libre sa mga nagsisimba, kagaya ng isang grupo kanina na goto at pansit ang inihanda para sa mga parokyano. Pagkatapos ng simbang gabi, isinagawa naman ang harubay o prosesyon ng imahe ni San Juan Evangelista na patron ng parokya bilang tanda ng pagsisimula ng novenaryo para sa kapistahan nito.
Sa ngayon, Susan, ay may mga natira pang vendors dito sa may patio ng Naga Metropolitan Cathedral at pinapaubos na lamang ang kanilang mga paninda. Mula December sixteen, tuwing alas kwatro ng madaling araw ay naglalatag na o nagsisimula ng maglatag ng mga paninda ang mga ito. At umaasa naman ang mga vendor na maging sa iba pang mga okasyon at selebrasyon ng simbahan, mapapayagan pa silang magtinda rito para rin sa dagdag na kita. Susan?
Maraming salamat, Jessica Calinog ng G M A Regional T V, Balitang Bicolandia.
Balik Mendiola na ang kampyonato ng N C double A Men's Basketball matapos hiranging Season ninety-nine champions ang San Beda Red Lions. Ang Sports Series mula kay J P Soriano.
Pula laban sa Dilaw. Mendiola versus Intramuros. Umpisa pa lang ng Game three ng N C double A Season ninety-nine Men's Basketball Championship hapon nitong linggo, dikdikan na ang labanan sa hardcourt. Big scorer sina Jacob Cortez at Nigel Gonzalez. Sinubukang humabol ng Mapua Cardinals sa tulong ng sunod-sunod na pagpapakawala ng puntos ni Warren Bonifacio. Sa second quarter, lamang pa rin ang Red Lions. Pero binasag ito ng mga magkakasunod na tira sa loob ni Peter Rosillo. Nagpaulan din ng tres si J C Recto ng Mapua. Nakahabol ang Cardinals. Isang puntos lang ang lamang ng Red Lions nang matapos ang second quarter. Sa halftime, nakijam sa kantahan at sayawan sina Sparkle artist Anthony Rosaldo at Thea Ashley sa awit ng N C double A Season ninety-nine na Hero. Pinasiklab naman ang school spirit ng San Beda Cheering Squad at Mapua Chirping Cardinals. Bukod sa San Beda at Mapua Community, present din sa Araneta ang Senior Vice President ng G M A Integrated News, Regional T V and Synergy na si Oliver Victor B. Amoroso, kasama ang Management Committee officials ng ten-member school ng N C double A. Sa third quarter, nagsimulang umalagwa ang Mapua. Nakontra man yan ni King Lion Jacob Cortez, natapos pa rin ang third quarter na lamang na ang Mapua, fifty-seven fifty-three. Final quarter, itinodo na ng Cardinals at Red Lions ang bakbakan sa hardcourt. Dikit ang score sa halos buong quarter. Pero ang mga crucial shots ni na Cortez at Payosing ang nagpaangat sa lamang ng San Beda. Sa huli, nanaig ang puso ng San Beda at tinapos ang laban sa final score na seventy-six sixty-six.
This is us, all of us. So I'm really proud of the guys for doing this.
Thank you to all San Beda community. Thank you to everyone. Thank you for the trust, the support. This is all for you guys. This is four, four, four or five years in the making.
We finally did it. Thank you.
Thank you, San Beda. Ah, thank you, champion ulit!
Itinanghal na Finals M V P si James Payosing.
After five years, nakabalik yung, nabalik namin yung corona sa Mendiola. Kasama namin si Lord since day one, nag-prepare kami. Binigay niya sa amin to, hindi madali. Kaya, sobrang salamat, Lord.
Binigyan naman ang Mapua Cardinals ng first runner-up trophy na nagpakitang gilas din ngayong season. Abangan ang N C A A Season one hundred sa susunod na taon dito pa rin sa G M A Network. Ito ang unang balita, J P Soriano para sa G M A Integrated News.
Tuloy lang ang ating unang chika this Monday morning. It's the season of giving. Ang ilang Sparkle artists, inilaan ang panahong ito para magbigay ng saya sa Kapwa Ko Mahal Ko Pamaskong Handog twenty twenty-three. Kinantahan nina Kim Perez at Gea Misha ang ilang batang may cancer na beneficiaries ng Kapwa Ko Mahal Ko. May games at sayawan din. Guest speaker ang isang cancer survivor na ngayon ay isa ng engineering staff. May mala graduation ceremony rin para sa mga cancer survivor at nakatanggap ng regalo ang lahat ng dumalo. Kwento ni Kapwa Ko Mahal Ko President Orly Mercado, e layo nilang magbigyan ng lakas ng loob at inspirasyon ng kanilang beneficiaries. Nakasaya naman sa sixteenth Christmas Toys and Collectibles Fair ng Toycon Philippines ang cast ng upcoming Kapuso series na Makiling at Asawa ng Asawa Ko. Present ng Sparkle Stars sa sina Derrick Monasterio at Elle Villanueva na magbabalik tambalan sa Afternoon Prime seryeng Makiling. Kasama rin nila ang co-stars na sina Thea Tolentino, Kristoffer Martin, Claire Castro, Royce Cabrera at T J Marquez. Iikot ang kwento ng mystery revenge drama series na Makiling tungkol sa pang-aapi at paniningil. Spotted din sa event ang stars ng Asawa ng Asawa Ko na sina Martin Del Rosario at Liezel Lopez. Reunion project din ito ng dalawa matapos ang Voltes five Legacy. Bibida rin sa serye sina Jasmine Curtis Smith at Rayver Cruz. Tungkol naman ito sa babaeng inakalang patay na pero nang magbalik ay may ibang asawa na pala ang mister niya. Ang Makiling at ang Asawa ng Asawa Ko ay dalawa sa buena manong handog ng Kapuso Network sa twenty twenty-four.
Kung maipasa ang panukalang batas, bawal na kontakin ang mga empleyado sa labas ng kanyang working hours. At narito Street Hirit ni Bam Alegre. Bam? Hindi pwede sa...
Higan, good morning. Pag day off o kaya naman eh bakasyon, dapat pahinga, hindi work from home. May panukalang batas nga rin na kinikilala ito. Uh, inalam natin yung pananaw ng ilan sa ating mga nakausap dito sa Street Hirit.
Para sa mga gustong bumitaw sa stress ng trabaho, malaking konsuelo kung uwian na o hindi kaya ay day off o naka-leave. Pero ang private caregiver na si Merlin Banawa, halimbawa, minsan nabubulabog pa rin sa bahay ng mga usaping trabaho.
Stress po <laughs> yun, sir, eh, sa amin. Kasi may agreement na ano, imbis na off mo, tatawagan ka pa. Tapos, ano, bukas may pasok uli kasi ganito, ganito. Mga ganun ba? Stress po, sir.
Ang panukalang batas na House Bill ninety-seven thirty-five, kinikilala ang karapatan ng mga pribado empleyado na huwag gambalain sa oras ng bakasyon o ng pahinga. Nais itong amyendahan ng Presidential Decree number four forty-two o ang Labor Code. Kinikilala ng panukalang batas ang pribadong oras ng empleyado sa labas ng working hours. Toka ng employer na tukuyin ang conditions at exemptions ng pagrespeto sa oras ng empleyado, alinsunod sa mga polisiya ng DOLE. Hindi naman saklaw ang mga government employees dito dahil sa mga civil service regulations. Pabor ang recruitment officer na si Apple Troniado sa House Bill ninety-seven thirty-five dahil mainam daw ito para sa kanyang mental health.
Tama naman yun, sir. Na hindi talaga kasi work and life and balance talaga eh. Sa ngayon naman wala kasi yung boss ko naman is nirerespeto niya yung personal life ko.
Ang construction supervisor naman na si Eric de Guzman, maiintindihan kung may mga emergency call sa kumpanya. Pero hanggang kaya na walang inuuwing trabaho sa bahay, mas nasusulit niya ang oras kasama ang mga mahal sa buhay.
Una-una po sa family po, ganun po. Kasi bonding-bonding, oras ng bakasyon.
Igan, isa sa mga inspirasyon na nagpanukala nito, yung sa, sa France kasi merong batas na talagang nirerespeto yung work-life balance, talagang ini-enforce na magkaroon ng work-life balance yung bawat individual. At ito ang Street Hirit mula rito sa Mandaluyong, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Update naman tayo sa ASEAN-Japan Summit sa Tokyo. Live mula sa Japan, may unang balita. Kasama natin si Maris Umali. Paris!
Ohayo gozaimasu, Igan! Mag-alas otso treinta na nga ng umaga ngayon dito sa Japan at kagabi sa pagpupulong o paghaharap ni Pangulong Bongbong Marcos at uh, Japanese Prime Minister Kishida Fumio sa isang bilateral meeting sa sidelines ng uh, fiftieth ASEAN-Japan Commemorative Summit ay binigyang diin ni Pangulong Bongbong Marcos ang kahalagahan ng Reciprocal Access Agreement o R A A na bubuuin ng dalawang bansa, kasabay ng kanyang panawagan sa lahat ng mga miyembro ng ASEAN na magkaisa sa gitna raw na patuloy na paglabag sa international law, kabilang na ang tensyon sa South China Sea.
Mas lumala pa raw sa halip na nabawasan ang tensyon sa South China Sea dahil sa anyay isang mas agresibong China na nagdudulot umano ng banta sa mga kalapit bansa sa ASEAN. Binanggit ng Pangulo ang benepisyo makukuha ng dalawang bansa sa pagbuo ng Reciprocal Access Agreement o R A A na magiging katumbas daw ng Visiting Forces Agreement sa pagitan ng Pilipinas at Amerika.
Is the reciprocal uh, access agreement that, uh, uh, that will give us a greater capability in terms of uh, not only security, but also in terms of disaster preparedness and uh, uh, alleviation and adjustment. And that is something that, uh, um, uh, that I believe uh, is very, very significant, and that it will bring to us a greater capacity uh, to maintain the peace in uh, China Sea.
Kamakailan, sunod-sunod ang insidente ng panghaharas ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia sa ating mga tropang kabilang lang sana sa rotation and resupply mission sa Ayungin Shoal na humantong pa sa pagbangga at pagkasira ng ating barkong M L Kalayaan. Sa panayam nga nitong weekend kay Pangulong Marcos ng Japanese media, sinabi niya mas lumala pa raw ang tensyon sa halip na mabawasan ito. Patuloy daw nating pipiliin ang kapayapaan habang patuloy din daw nating palalakasin ang alyansa sa mga bansang may parehong paninindigan sa atin para mapanatili raw ang katatagan sa rehiyon. Sa panig ni Prime Minister Kishida, sinabi niyang nagkasundo silang tatapusin kaagad ang negosasyon at pagbuo ng R A A para mapaigting ang kooperasyon ng dalawang bansa. Patuloy din daw nilang ipatutupad ang probisyon para sa Coastal Radar System. Kukunin din daw niya ang pagkakataon sa Asia Zero Emission Community o A S I C Leaders Meeting ngayong araw para mapalakas ang kooperasyon para sa energy transition at decarbonization at infrastructure promotion na sinang-ayunan lahat ni Pangulong Marcos. Binanggit din ni Kishida ang kahalagahan ng pagsusulong ng kooperasyon sa ASEAN kabilang ang Pilipinas para mapanatili ang malaya, bukas at international order na nakabase sa rule of law. Sa pagtatapos kahapon ng ASEAN-Japan Commemorative Summit, nagkasundo ang ASEAN at Japan na magpatupad ng Joint Vision Statement Plan na lalong magpapalakas at magpapatatag sa kooperasyon nito pagdating sa seguridad, maritime security at connectivity.
As the world faces compound challenges, Japan stands with ASEAN, the linchpin to a free and open Indo-Pacific. We will act against new challenges, contribute to regional peace and stability, to create a world where each and every person shall enjoy prosperity, where human dignity is upheld.
Nanawagan din si Pangulong Marcos sa Japan na bumuo ng ten-year roadmap sa paggamit ng bagong teknolohiya at climate resilient plans para masiguro ang food security at maibsan ang epekto ng global warming. Nagbigay din ang Pangulo ng speech kaugnay sa creative at sustainable economy.
The global creative industries market, estimated at two point six trillion dollars in two thousand twenty-two, is projected to reach up to three point four trillion dollars in two thousand twenty-eight, as we intend to increase our share of the pie of these numbers. One way to accelerate this is by partnering with like-minded countries such as Japan. In the Philippines, we are not just witnessing economic growth, we are crafting a legacy of innovation, creativity, and sustainability for generations to come.
Sinaksihan naman ni Pangulong Marcos ang palitan ng mga pinirmahang kasunduan sa pagitan ng Philippine at Japan Coast Guard at ng D E N R at Japanese Environment Ministry para sa environment protection. Bilang pagbibigay pugay naman sa mga bumisitang ASEAN leader at pagdiriwang sa gintong anibersaryo ng pagkakaibigan at kooperasyon ng ASEAN at Japan, inilawan kagabi alas sais kinse hanggang alas dose ng hating gabi ang Tokyo Tower ng pula, dilaw at bughaw ng mga kulay ng ASEAN flag at logo ng summit. Samantala mga kapuso, mayroon pang mga pulong na dadaluhan si Pangulong uh, Bongbong Marcos ngayong araw sa buong maghapon kahit na uh, tapos na nga itong uh, fiftieth ASEAN-Japan Commemorative Summit. Ito po ay sa sidelines pa rin ng naturang uh, summit. Mamaya magkakaroon din ng kapihan sa media si Pangulong Bongbong Marcos at bago bumalik sa Pilipinas ay uh, siya po ay uh, magkakaroon ng audience sa Emperor ng Japan na si Emperor Naruhito at Empress Masako sa Imperial Palace. Samantala mga kapuso, sa ibang mga balita naman ay inaasahan sa Miyerkules na pipirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang panukalang twenty twenty-four national budget. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, naipadala na ito sa Malacanang. Wala naman daw siyang inaasahang i-veto ng Pangulo. Nakipag-ugnayan din naman daw ang Kongreso sa Office of the President at sa iba't ibang ahensya habang ginagawa ang budget. Sang-ayon din daw si Pangulong Marcos sa mga tinapyas na confidential at intelligence funds. Narito po ang pahayag ni Speaker Martin Romualdez.
The President is of that mind as much as possible to minimize um, uh, Uh, the C I Fs industry with the departments or agencies, and another focus where, you know, it's um, best uh, suited dito sa mga may security issues, defense, yan, sa Coast Guard, di ba, sa Philippine Sea.
Kapuso, mauuna ka sa mga balita. Panoorin lamang ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.